Hello mga ka-farmer, once again, welcome back ulit dito sa DDT Nature Farm. Isa na namang napakahalaga ang ating pag-aaralan sa araw na to sapagkat ituturo ko sa inyo kung papaano ang tamang pagmamarkot at pagtatanim ng mga kalamansi. Ito ay isang magandang hakbang para sa ating successful na kalamansi farming. Kaya kung interesado ka, huwag mo kalimutang mag-like, mag-share at syempre kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa DDT Nature Farm channel. Ang unang bahagi natin, dito ay tuturo ko sa inyo ang tamang pagpipili ng mga sanga na dapat nating imarkot. Paano naman ito puputulin, gaano katagal hanggang sa maitanim natin. Kung ready ka na ay simulan na natin. Mayroon ako ipapakita sa inyo na markot na kalamansi. Ito ang markot na kalamansi at yan ay ready ng pitasin. Kaya sa unang bahagi ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba pipiliin ang tamang sanga. Una ka farmer, dapat ay piliin natin na ang puno ay namumunga na. Ibig sabihin ito ay matured na. Halimbawa, ang sanga na to ang ating napili. Sa sanga na to ay hahanapin naman natin ang tamang size na dapat na nating doon ang parte na yun na ating imamarkot. Katulad nito, dito sa area na to ay pwede nang piliin para imarkot. Siyempre, mas malaking sanga, mas mabilis ang kanyang paglaki. Siguro sa isang puno ay pupwede na tayong magmarkot ng mga tatlo o depende sa laki ng mga kalamansi. Katulad niyan, ito ay masabi na nating matured sapagkat siya ay mayroon ng mga maliliit na bunga. Pwede na nating imarkot yan. Pangalawa naman ay gaano katagal bago natin ma-harvest ang ating mga markot na kalamansi. Nakaraang isang buwan ay nagmarkot ako dito ng nasa 200 piraso at isa ito. Kaya paglipas ng halos isang buwan o 30 days o more than 30 days ay maaari nyo nang i-harvest ang inyong mga markot na sanga. Ano bang mga palatandaan ang lagi nating tinitingnan bago natin i-harvest? Una ay kitang-kita natin na mahaba na ang kanyang mga ugat. Visible na to. Ibig sabihin po pwede natin. Kapag hindi pa natin nakukuha o nakikita ang kanyang ugat, ay hindi pa natin pwedeng i-harvest pagkat hindi pa ito mabubuhay at masasayang lang ang ating sanga. Kaya hihintayin natin na lumabas ang kanyang ugat. Pangalawa, dapat ay berde na yung kanyang mga ugat. Ibig sabihin, ito ay nagpapakita na mature na yung kanyang mga ugat. Ngayon, kapag okay na yan, ay pwede na nating putulin sa kanyang puno at dalhin doon sa area. Dito sa aking pagmamarkot ng kalamansi ay gumamit lang ako ng soil medium na vermicast at sinamahan ko ng mga Mga bunot, mga kusot. Tapos gumamit ako ng plastic cellophane bilang cover dito. Din tinalian ko. Ganito lang kabilis. Saglit lang itong gawin. Ngayon matapos ang 30 days ay pwede na nating i-harvest. Ang estilo ko ng pagpuputol nito, dahil ito yung minarkot natin, nagpapaiwan ako dito ng 1 to 2 inches bago ko dito puputulin sa parting ito. Ito kasi ang gagamitin ko na pantusok sa lupa upang matibay ang pagkakatanim nito at kung hindi na kayo gagamit ng stick. Pero kung ang gagawin ninyo ay kailangan ay ilalagay nyo pa sa polyethylene bags, hindi nyo kailangan magpaiwan ng ganito kahaba. Kailangan ang putol nyo ay isasagad nyo dito. Kaya ang maputol ko lahat dito ko sinasagad dahil direct planting, hindi ko na ito dadaan sa polyethylene bags. Pwede na natin itong putulin. Pwede kayong gumamit ng lagari o kahit anong matalas na pamutol. Ngayon ay na-harvest na natin lahat ng mga markot natin na kalamansi. Ito ay malapit 200 piraso at pinitas na rin yung iba nating mga bunga sa sanga. Napaka mas magandang na ang pagpipitas natin ng mga markot na kalamansi ay sa panahon ng tag-ulan upang hindi tayo mamumroblema sa pagdidilig. Tuloy-tuloy ang pag-ulan kaya mas mabilis na lumaki ang mga markot na kalamansi, ang kanyang ugat at ang kanyang puno. Ang susunod natin gagawin ay pagpapak na natin. Paglalagay na natin sa ating masisidlan na sako at dadalhin na natin sa area. Ingatan po natin na huwag masira yung kanyang mga ugat dahil ito yung tanging pag-asa nila upang tuloy-tuloy na mabuhay. Once na umikot yung plastic na yan, ay siguradong mamamatay na yung ating mga markot. Kaya ingat po tayo sa paglalagay. Hello ka-farmer, at nandito na tayo sa area kung saan nagtanim tayo nakaraang buwan. Makikita natin na may mga bagong suhi na siya, kaya nilagyan ko na siya ng inorganic fertilizer para tuloy-tuloy na paglaki, katulad nun. Ang unang naitanim natin ay nasa 30 piraso at dumagdag tayo nito ng 170. Kaya sa kabuuan, ang naitanim natin sa area na to nasa 200 piraso na. Ilan sa mga punong naitanim ko na kalamansi ay nagsisimula ng mamulaklak. Isa na rin ito sa mga nilagyan ko ng mga inorganic fertilizer upang mas mabilis yung kanilang recovery. Ito ay kasama sa 170 na bagong tanim natin.
Matapos natin kunin doon sa area kung saan tayo nagputol ng mga marcot na kalamansi, ito ay kagad nating itatanim dito. Kaya ka-farmer, importante na ingatan natin sa pagta-travel kasi may posibilidad na putol yung kanilang mga ugat. Dito sa pagtatanim na, may pasubra ako na sa kanyang sanga. Ito yung itutusok natin dito. Bali hukayan natin dito tapos ibabao natin yung tusok na yon bago tatabunan natin ng lupa. Kapag direct planting yung ating itatanim, may posibilidad, malaki ang posibilidad na mayroong ibang mamamatay. Katulad dito, yung unang 30 piraso na itinanim ko, meron ako napansin na 3 pirasong namatay. At dito sa 170 na sunod kong itinanim, mayroon akong napansin na 8 piraso. Kaya may chance na mamatay yung mga marcot natin na kalamansi, yung dahilan una sa pagta-travel. Kaya kapag nag-travel tayo, siguraduhin natin na unang-una magta-travel tayo ng maayos yung pagkakapak natin ng mga marcot na kalamansi. Pangalawa, pagdating sa area na pagtataniman natin, ay i-relax muna natin ang kalamansi tapos itanim na kagad natin. Huwag na nating patagalin. Then, ingatan po natin sa pagkukuha sa sako kung sa sako natin ilalagay. At hanggang sa pagtatanim, ingatan po natin. Kung papansin niyo po dito sa mga bago kong tanim, ay wala na siyang pusti. Di tulad dati na mayroon pa ako nilalagay na pusti at tinatali ko sila doon. Dahil dito, yung tekniko na nilalagyan ko ng pasubra sa dulo, yun ang pinaka-angkla niya sa ilalim upang hindi iikot yung kalamansi natin at mabubuhay. Ito ay isang linggong tanim na natin. At pagkatapos niyan, matapos nating may tanim, alagaan na lang po natin yan ng linis at fertilizer. Kung titingnan nyo mabuti, ang area na to ay bagong dinidevelop ko na area, kaya mapapansin nyo may mga kahoy at iba pa. Kaya kapag magtatanim kayo, ang una nyong dapat na gawin ay yung sukat. Pipili kayo ng sukat. Dito ang ginamit ko ay 3 by 3 meters. Kasi kung long term ang inyong gustong sa kalamansi ninyo, mas maganda yung maluwang siya at pwede nyo tong intercropan na iba pang mga pananim. Mabilis lang, halos yung isang puno, hukayan mo lang ng maliit, then itatanim mo yan at wala nang kailangang mga suporta sa kanyang puno at mabubuhay na kagad. Yan, ito yung mga bagong tanim natin. Katulad na sinabi ko, may papakita ko sa inyo dito na namatay. Ayan.
Yung posibilidad na mamatay yung kalamansi ninyo, unang-una, nabugbog yung puno at yung ugat ay nabugbog kaya nagkaganyan. Pero kung sakasakali baka makarecover yan at mayroong pang tumubo, pupwede pa yan. Pero once na namatayan, papalitan na lang natin ng bago. At sa mga nabuhay naman na ibang mga marcot na kalamansi, i-maintain na lang natin yan upang lahat ay mabuhay. Una kong tinaniman muna yung mga patag na area upang mataniman ko lahat. Tapos ipapahuli ko na lang itong mga bundok na area. Yan. So 3 by 3 meters, linya-linya rin yung pagkakatanim natin upang mas maganda kapag pumitas tayo. Kaya ka-farmer, kung mayroon kang area na maganda yan sa iyong lugar, walang tanim, pwede kang magsimula ng iyong marcot na kalamansi. Napakadali lang. Kung mayroon kang puno ng iyong kalamansi sa iyong bahay, pwede mo na itong simulan basta namumunga na iyong kalamansi. At kapag minarkot mo ito, hintay ka lang ng nasa 30 days ay pwede na mo nang putulin yung sanga. Katulad nito ka-farmer, oh, meron na siyang bunga. At kapag nalinisan mo ito, yan, lalabas na yung kanyang mga suhi at dadami na yung kanyang mga sanga. Diyan magsisimula yung kanyang bunga. I hope na na-inspired ko kayo na magtanim ng kalamansi. Ang pagtatanim ka farmer ng kalamansi ay hindi pumipili ng kung kailangan prepare na prepare ka. Yung importante lang ay yung dedication mo na magtanim ng kalamansi. Ano ba yung nagtutulak sa'yo para magtanim ng kalamansi? Kung ito ba ay pangangailangan mo sa iyong bahay o gusto mong magsimula ng iyong plantation ng kalamansi, ay simulan mo na ngayon. Sana ay nagustuhan mo yung video na to. Kaya kung nagustuhan mo yung video na to, huwag mo kalimutang mag-like, mag-share, at siyempre mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. At i-share mo na rin ito sa ibang mga ka-farmer. Sa susunod ay i-update kita kapag nagtanim ulit ako ng kalamansi o di kaya naman ay nag-harvest na ako dito ng bunga, or from month by month ay i-update kita upang makita mo yung kalamansi na ito at makita mo rin yung kalamansi mo na tinatanim. Kung sakasakali ay mayroon akong maitulong sa'yo or di kaya naman baka may maitutulong ka sa mga ginagawa nating video. Kaya kung mayroon kang tanong, pwede mong i-comment o di kaya naman mayroon kang gustong idagdag na ideya ay pwede kang mag-comment sa comment section. Maraming salamat and happy farming. Siya nga pala ka-farmer, itong mga palay na to ay pinalagaan natin sa ating pinsan at malapit na rin i-harvest. Baka sa susunod na linggo ay gagapas na tayo dito. Ang area na to ay isa sa mga kasama na binayaran natin sa pagbili ng lupa. At ito yung first crop na makakatikim tayo ng kanyang bunga. Malalaki yung mga bunga ng palay dito, ibig sabihin mataba yung lupa dito. Bali ito ay nasa sobra 2 sako yung kanyang binhi. At sana makakuha tayo dito ng mga 60 sacks. Bawi na yung ating pagod dito. At makapagtapos nga tayo makapag-abono ay bumuhos na yung malakas na ulan.